Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is update kay Rhiena. Ayan, habang hinihintay niya si Mama Rhoda nga magsundo sa kanya sa school, ayan, naglilinis muna siya ng iyang room. Tingnan mo guys kung gaano nakabait ang ating Bebe Rhiena. Di ba? Habang hinihintay niya ang Mama Rhodang magsundo sa kanya. Ayan. Tingnan mo guys, oh, ang galing sa ating Bebe Rhiena. Talaga to, oo, bagay na sa kanyang magiging first year high school. Ay, nako. Rhiena, good luck. Ang bait. Ang galing sa aming Bebe Rhiena. Yan. At andito po, nakakarating na si Mama Rhoda. At ayun, tumatawa ang Mama Rhoda niya nakita niya ang anak na naglilinis habang naghintay sa kanya. Andito na po si Mama Rhoda. Nakakarating na. Ito na.
Wala kang tutor. Bukas na. No? Tara na. Okay. Babay na kay Kuya Shin.
Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. Bye-bye po!